Hello, magandang araw mga kabarya. Welcome back to OMGtv channel. Okay, so dito tayo sa 20 pesos coins. 20 peso coins. Ito yung mga bagong presyo ng ating mga 20 pesos coins na error. So ibigay ko sa inyo ang mga presyuhan sa ngayon bilang update ng ating mga presyo at yung iba pang mga detalye nitong ating mga 20 pesos na barya at yung mga 20 pesos na ating binibili at yung mga hindi natin binibili. Okay? So bago ang lahat, kung bago ka pa sa channel ko, huwag kalimutan mag-like, share, comment, subscribe, and hit the notification bell para ikaw ay laging updated sa mga next pa nating mga video. Okay? So ang 20 pesos coins natin mga kabarya sa ngayon ay ganun pa rin yung ating mga hinahanap tulad ng error. Ano ang magandang error dito? Yung die cap o die crack or double die, yung RDA. So yan lang naman yung medyo makikita natin dito sa mga 20 pesos na barya kasi nga ay kukunti pa lamang ang mintage nito ating mga 20 pesos na barya. So ang 20 pesos ay nagmula sa 2019 hanggang sa kasalukuyan. Ngunit ang mintage nito mga kabarya ay 2019 hanggang 2020 lamang, no? So wala pa tayong nakita masyado ng mga 2021, 2022, 23 at saka 24. So ibig sabihin dalawang taon pa lamang itong paggawa nitong ating mga 20 pesos na barya. Okay? So kung titingnan nyo mga kabarya sa legit na mga online seller or selling online, so itong mga 20 pesos natin na barya, yung error ay nagkahalaga na rin ng medyo mataas na rin, no, yung kanyang halaga. So merong presyo dito na nasa 5,000 ang kanyang presyo sa isang 20 pesos na error. Meron namang presyo na lagpas sa 2,500 or abot pa sa 2,800 yung ibang mga presyo nito ating mga 20 pesos na error. Okay? So kung anong klaseng mga error yan mga kabarya ay sundan lamang ang video hanggang sa dulo para malaman mo kung anong error itong mga may presyo na umabot sa 5,000 ang isang piraso. So itong 20 pesos natin dito sa OMGtv channel ay laging bumibili. Ang binibili ko dati pa ay yung mga 20 pesos na 2019 at saka yung error, yung mga 20 pesos na high mint mark. So lagi natin yan binibili mga kabarya. At halimbawa kung meron kayong hawak na 2019 or high mint mark na 20 pesos coin. So ipakita lamang sa baba nating video para ating pag-usapan ang presyo. Ang presyo kasi dito mga kabarya sa mga barya na circulated na ay depende na sa kanyang kondisyon. So kung yan ay parang mukhang uncirculated pa, so posible na medyo mataas din ang kuha natin. Pero kung gamit na talaga, so medyo mababa na rin yan. Kaya pag-uusapan ang halaga kung magkano ang bintahan. Okay, so ang upper mint mark ay makikita nyo sa mga taon na 2020. So yung iba daw ay naghahanap ng mga upper mint mark sa 2019. So iwan ko no kung meron ba. Kasi yung mga upper mint mark ko, dami-dami na rin to. Nasa taong 2020 talaga ang mga nakikita ko mga upper mint mark. So meron din tayong 20 pesos na semi hard to find tulad ng 2020 na Edge 4. So itong Edge 4 na 2020 ay meron lamang siyang percentage na frequency na 4%. So medyo mababa no ang kanyang percentage mga kabarya, kaya medyo mahirap-hirap na rin to hanapin. So Edge 4 na 20 pesos year 2020. So diyan yung makikita yung Edge 4. Itong 20 pesos na barya ay merong edge variation no. Meron siyang 4 kinds of edges no, yung kanyang edge. So bali apat, meron siyang edge 1, edge 2, edge 3, saka edge 4. So 2019 ang hinahanap natin ay edge 2. Then meron namang 2020 na edge 2 din na high mint mark ang ating hinahanap. At saka 2020 na edge 4. So itong 2020 na edge 4 ay hindi pa masyado mataas ang kanyang presyo dito sa Numista. Ngunit ay pagbago yung barya nyo ay kukunin natin ng times 2. So ang 2020 naman na high mint mark ay meron siyang price dito na 160 ang isang piraso sa dito sa table ni Numista. So sa ngayon ang presyo niya mga kabarya, kung ikumpara natin sa ibang mga selling online tulad ng AB, so meron na itong presyo na 9.89 US dollars. At meron naman siyang isa pang presyo na 2.98 US dollar. So yan yung presyo niya sa eBay, at yung mga error natin, kung ibase natin ang presyuhan sa carousel, ay meron tayong error na aabot sa 5,000 at yung iba naman ay lagpas sa 2,000 yung mga error na 20 pesos coins. So halimbawa meron kayong mga barya, mag-message lamang sa baba nating video or sa Facebook page Coincidence para makilatis natin ang inyong mga barya at mapag-usapan natin kung magkano ang halaga. Okay, so hanggang dito lang muna at maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan ang OMGTV channel. Doon sa hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe para laging ma-update sa mga bagong video na ma-upload natin. Ulitin ko, magandang araw sa lahat and God bless.